Good morning mga katrops! Ayan, so kumusta mga amigos? So yung video natin ito mga katrops, ah paliguan muna natin yung ano natin mga katrops sa atin sa mga Bisaya pa, kabayo. <laughs> So hugasan muna natin to mga katrops, paliguan muna natin to kasi medyo nung nakarang araw puro ano na mga katrops, ang dumi na. Kaya paliguan natin to, lagyan natin to ng shampoo para mababago. Ayan, so yan mga katrops, uh, time check natin mga katrops, maaga pa. Uh, seven quarter, uh, quarter to seven pa mga katrops. So may schedule tayo maya-maya mga katrops, mga nine. So bibiyahe tayo ulit. So may time pa tayong maghugas. Kasi kahapon na uh, hindi natin nahugasan kahapon kasi daming lakad. Kaya i-shampoo natin ito mga katrops para matanggal yung mga libag-libag niya. Eh, hindi man to ano mga katrops kasi itim siya. Pero makikita mo pa rin yung mga libag-libag. Kaya ayan. So hin i, ang tawag nito, hinagod ko yan mga katrops. May shampoo yan mga katrops. Kaya medyo okay yan, hindi ko masyadong pinuno yung ano dinamihan mga katrops kasi sayang lang mga katrops, ah, hindi maubos. So hindi na tayo nagpakarwas mga katrops dahil <clears throat> excuse me, ah, malakas naman yung tubig. Ah, tayo na lang yung magkakarwas para ano ba mga katrops ba, makatipid tayo. <laughs> Sa hirap ng buhay mga katrops, ah, kailangan din natin tong ano, ah, tipid-tipid tayo sa, sa karwas man lang. Magkano yun sa karwas pag mga ganito mga katrops, nasa three hundred yata mga katrops, three fifty. So tayo na lang, ah, sarili na lang natin, tayo na lang magkarwas, ay merinda na lang natin yung ano natin, yung pambayad. Sulit pa. Kaya para na rin to ano mga katrops, ah, kasama na rin to sa mga trops, sa mga ano mga katrops ba, yung exercise para galaw-galaw naman mga katrops, para di daw ma-stroke. <laughs> Ayan mga katrops. So maya-maya mga katrops, ah, buhusan natin to ng ano mga katrops, tapos patuyuin natin. Yan. So kumusta ka mo dyan sa mga O F W ko dyan, ah, kumusta yung mga katrops-trops ko dyan? So malamang ah, yung iba nasa biyahe na ngayon. So tayo, ah, naglinis muna tayo ng ano mga katrops, ah, sasakyan natin para mabango. Ayan, sinabon na shampoo natin yan mga katrops para ano, tanggal yung mga libag. Ayan mga katrops, uh, buhusan natin. Ayan mga katrops, oh, ang ganda ng tubig mga katrops, ang lakas. Para na ring ano, para ka na ring nagkarwas yan mga katrops, oh. Ang lakas ng tubig. So sa mga <laughs> sa mga gustong magpakarwas dyan, na P M nyo lang, uh, home service. <laughs> Ay, buhay. So ganito ang trabaho natin dito mga katrop. Pag medyo wala pang ano, biyahe, pag umaga, ah, maghugas-hugas din tayo pag may time. Kasi bihira lang mga ganitong oras mga trops, ah, wala, madalas talaga may biyahe. Ngayon na uh, nagkataon na wala, ah, tsaka madumi na rin yung sasakyan natin, ihugasan na lang natin para man lang makaligo man siya ng buo. Hindi lang yung ligo lang ng ulan. And maganda yung tubig mga katrops dahil ang lakas. So maganda din kasi magka, maglinis mga katrops pag ganyan ng tubig kalakas mga katrops, oh. Ayan, so mga katrops, ah, tapos na yung ano, pag ano natin, ah, ano na mga katrops, ah, patuyuin na natin. Ah, lumipat ako doon mga katrops kasi may puno doon ng kahoy, yung baliti mga katrops. Daming ano doon mga katrops, ibon sa taas kasi may mga bunga na yung baliti. Daming ibon doon, mga may ipot ang mga ibon, mahulugan. Kaya lumipat ako sa may lilim. Kaya <clears throat> excuse me mga katrops, kaya ayon. So patuyuin natin to mga katrops kasi maya-maya bibiyahe tayo mga unli to mamaya mga katrops. Walang tigil tong biyahe mamaya. Kaya punasan muna natin to mga katrops. Kunting ano lang mga katrops. Ayan, so di muna natin to i-wax mga katrops dahil ah, umuulan-ulan pa mga katrops, sayang yung wax. Uh, i-wax lang natin to pag medyo tag-init. Kasi alikabok, dididikit ang alikabok doon. Kung i-wax din natin to, tapos ulan, tapos punasan din natin, matanggal mawala yung ano mga katrops, yung protection niya sa ano, sa pintura, madaling mawala pag ano, kailangan araw kasi. Tapos anuhan lang to ng balahibo ng manok mga katrops, pagpagan lang, ayos na. Kasi dumudulas lang yung mga alikabok doon mga katrops. Kaya mag-wax tayo mga katrops, yung ano lang, Yung tag-init. Pero pag tag-ulan, wag muna. Ayan mga katrops, inayos ko muna yung ano ko mga katrops, remote. Kasi minsan, ayan, <laughs> hindi yung ano, hindi gumana. Na ano sa bulsa ko mga katrops. Kasi yung cellphone ko yan mga katrops, ah, nakatayo lang. Ayan, para may ano yan mga katrops, may remote. So salamat sa pala sa mga ano, sa nag-sponsor ng ano ko, ang tawag nila nito, ah, selfie stick. <laughs> So okay, maraming maraming salamat. Ah, hindi ko na binudyuhan yung pagbukas ko ng ano, ah, ginamit ko ngayon, tinisting ko, kaya ayan. So sa nag-sponsor dyan, maraming maraming salamat sa selfie stick. Ah, ayaw niyang bang magpabanggit ng pangalan. So marami na lang salamat sa ano, sa biyaya na shinare mo sa akin. Ah, nagkaroon ako ng ano, ng ganitong selfie stick na may remote. Kaya ayun. So konting ano na lang to mga trops, ah, ah, matutuyo na to mga trops sa kabila. Tapos paglipat natin sa kabila, ayan na. So yan yung gagamitin natin mga katrops dahil yung isang sasakyan, ah, color coding. Tapos yung isa na naman, ah, ibibidyohan ko yung mga katrops, yung isa, may isa pa, ah, ah, yung pang ano natin, pang family bonding na sasakyan. Ah, ano natin. So yung ano ba mga katrops, ah, yung biyahe natin nung nakarang araw, ah, hindi po tayo nakabidyo dahil doon lang sa B G C ulit. Ah, hindi na lang ako nag-video dahil wala na bang ibang lakad, pabalik-balik lang doon. So same lang din yung area. So hindi ako nag ano mga katrops, ah, hindi ako nagba-vlog, ah, nag-reels lang ako doon. Ah, may mga ano doon yung sunod-sunod na upload ko sa reels, yung B G C area Makati. Maraming maraming salamat mga trops. Ingat!